Mayroong mag-inang nakatira sa isang kubo. Simple man ang kanilang buhay, ay nais pa rin ni Aling Rosa na magkaroon ng maayos na pag-uugali ang kanyang anak na si Pina. Ngunit tila lahat ng negatibong pag-uugali ay tinataglay ni Pina. Una ay hindi ito maaasahan sa mga gawaing bahay, lubhang tamad ito. Kaya nang minsan magkasakit ang kanyang ina na si Nanay Rosa, ay kinakailangan niyang magluto. Ngunit imbis na hanapin ang sandok, ay panay tanong pa ito sa kanyang ina kung saan ito nakalagay at hindi niya ito makita. At kahit pa ang mga bagay na nasa kanyang harapan ay hindi pa rin niya makita dahil sa katamarang taglay nito. Dahil sa inis ng kanyang ina sa pag-ugaling ito ng kanyang anak, sinabi niya na sana ay magkaroon ito ng maraming mata upang makita nito ang lahat ng hinahanap niya at hindi na siya tanong ng tanong pa. Umalis sa kanilang bahay si Pina nang masama ang loob dahil sa sinabi ng ina. Ngunit nung simulang umalis si Pina sa kanilang tahanan ay hindi na ito nakita pa ni Aling Rosa. Isang araw, nakakita na lamang ng isang halamang tumubo sa kanilang bakuran si Aling Rosa. Marami itong mata, kaya naman naalala niya ang kanyang anak na si Pina dahil sa sinabi niya. Batid niyang nagkatotoo ang kanyang mga tinuran. Kaya naman simula nun, tinawag na nila ang bunga ng pinya bilang pag-alala kay Pina.